So ayan po mga kasenyor, at nakakabit na yung aking uh, inilalagay sa braso. So ayan, titignan natin kung ilan po ang aking uh, blood pressure ngayong umaga. So mga kasenyor, ito naman ang kaparte ng misis ko sa umaga, ang magluto ng almusal. So ayan yung kanyang ginagawa. Ayaw ko kung ano iluluto niya ngayon. Naghihiwa siya ng kabute. Tapos doon naman sa kabilang dulo ng kanyang pinaggagawaan. Good morning po mga kasenyor. Kumusta na po kayo? Ngayon pong umaga ay uh, ipapakita ko sa inyo ang aking uh, morning daily routine. <laughs> Yung pong ginagawa ko tuwing umaga. At uh, base po sa uh, karanasan naming mag-asawa, pagka senior na kayo, eh wala na kayong obligasyon na sa trabaho, kagaya ng pagising ng maaga at uh, kwan, uh, paghahanda ng um, pagpasok sa trabaho. So ito ang ginagawa namin ngayon. Bali, naghahati kami sa gawaing bahay. Hindi naman po lahat. Kung hindi yun lang sa umaga, yun nga. Kung maaga akong nagigising, eh ako ang nag, uh, nagsasaing <laughs> sa umaga. At saka pinaiinom ko ng kape. Nagkakape kaming dalawa ng anak ko dahil maaga rin po siyang gumigising. At uh, <clears throat> uh, pero bago po po gawin lahat yung mga <clears throat> ginagawa ko sa umaga, eh nagkukuhan po muna ako, nagche-check po muna ako ng blood ng aking uh, kwan, blood pressure at uh, aking uh, blood glucose. Uh, dahil nga po meron na rin akong kondisyon sa katawan. Kaya nga uh, every morning po ito ang aking unang ginagawa at saka ko lang isusunod yung mga ibang trabaho ko sa bahay. Oh, sige po mga kasenyor, at uh, ipapakita ko na lang sa inyo yung aking ginagawa sa umaga, yung daily routine, ika nga. <laughs> So ayan mga kasenyor, ito yung <clears throat> aking uh, pangkuha ng blood pressure. Tsaka ito naman yung aking pangkuha ng, ng glucose sa dugo. Yung pang, pang-testing ng, ayan, yung pang-testing ng sugar. So ito muna ang kuha ng aking gagawin, itong sa aking blood pressure.
So, huhubarin ko muna itong aking uh, kwan, mga kasenyor, itong aking sweater. Dahil dito ko ilalagay yung kwan dito, yung <clears throat> aking pang blood pressure. So, uh, <clears throat> maghuhubad muna ako nitong sweater ko. Yung isang manggas lang naman ang huhubarin ko. So, ayan po mga kasenyor, at nakakabit na yung aking uh, inilalagay sa braso. So, ayan, titignan natin kung ilan po ang aking uh, blood pressure ngayong umaga. So, ayan po mga kasenyor, medyo mataas yung presyon ko ngayong umaga. Parang kwan po, nasa normal high. So, ngayon naman po mga kasenyor, ito namang aking uh, blood sugar ang kukunin ko kung ilan. Kung ilan. Siguro, siguro po ay medyo mataas ngayon dahil marami akong kinain kagabi. Ayan po, seven point four, medyo mataas nga.
Okay, here's your coffee.
Okay, that's good for you. Yeah. Okay. Okay. Magkape po tayo mga kasenyor. Yeah. That's your bread.
You. Get out.
So mga kasenyor, ito naman ang kaparte ng misis ko sa umaga, ang magluto ng almusal. So ayan yung kanyang ginagawa. Ayaw ko kung ano iluluto niya ngayon. Naghihiwa siya ng kabute. Tapos doon naman sa kabilang dulo ng kanyang pinaggagawaan, ayan, may nakagayak na siyang sibuyas, ah, sweet pepper, at saka kamatis. At saka meron siyang ah, iniwang pino na spam yata ito.
Ham.
Or ham. Ham pala, cook ham.
Cook ham.
At ito naman yung kanyang uh, ipang babalot doon sa omelette na gagawin niya. Itong mga itlog na ito.